Eh, may tatanong ako si Red eh. Ito kasi, di ba nabili namin? Ngayon nabenta. Nailabas na namin dito.
Lakas oh.
Kinikilabutan. Tapos binalik ulit siya nung, nung nakabili. Hindi ba masama yun? Baka nagtampo siya sa akin.
Lakas niya oh.
Kinilabutan kasi ako rin. Ba't gano'n? Ba't kinilabutan ako? Parang totoo nga.
Ang lakas niya talaga.
Oo nga.
Okay lang.
Umuusok! Umuusok! Ay hindi, may humidifier pala.
Umuusok na yung humidifier.
Sorry, sorry.
Sir, okay lang. Mat- ay, hindi na siya.
Akala ko umuusok siya.
Hindi siya pwedeng i-open. Hindi siya pwedeng buksan.
Pwede po.
Ah, is it the same na ano,
Yung kay Jessica Soho.
si Bita? Kasi I, I have the...
Yung, yan yun, yung furniture nila. Yung Annabelle ng Pinas.
Putya, lakas ah.
Malakas? Sabi mo, wag na siya magalit. Galit ba siya? Inistorbo ko si Ed. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Galing sa ano to, lumang bahay. Tapos, nakwento sa inyo yung, yung ano nito, yung history niya. Kasi meron, merong ano eh, yung parang nagmay-ari sa kanya, eh, parang lumayo, umalis.
Oo, sabi niya, naglalakad daw yan eh.
Tapos, parang nagka-problema sa ano.
Binalik ulit sa amin yan eh. Nabili na siya. So baka inisip ko, baka nagtampo sa akin dahil binenta namin siya. Tapos binalik ulit sa amin.
Ang lakas ng, lakas ng energy niya. Sir, hinawakan mo ba to before?
Hinawakan ko ba? Hindi naman po kasi ako natatakot. Baka pagpitik mo ng mata, biglang kumurap. Takbuhan tayo rito. <laughs> Takbuhan yan.
Pero ano sir, uh, kasi actually ano, honestly ah, may kakaibang energy sa loob niya. Merong ano, parang merong nagpo-possess sa kanya.
Bad ba or good?
Galing sa mismong may-ari sa kanya.
Kaso, trap dito sa doll. Ah, uh, gusto mo isi-shield na lang natin siya dito.
Isi-sealed.
As in, I mean, isi-shield kasi para hindi na siya lumabas.
Lumabas yung entity na yun. Yung, ano ba yung entity na yun?
Isi-shield natin yung,
Bad or good? Ano ba ang idadala niyo sa amin?
well, ne- negative yon.
Negative.
Definitely negative energies kasi iba yung vibrations niya. So,
Okay, so anong kailangan gawin?
Nilabas yun.
Nilabas kasi namin yan eh.
Hindi, no. Nilabas siya talaga. Nilinis siya.
Ah, nilinis.
Ni Senti.
Lakas ng ano, vibration. Ang galing pala no, no? Ganun pala yun, no? Parang echo. Galing.
alam mo yung ano, yung emotions ng doll, yung para siyang sobrang lungkot, umiiyak. Yun yung emotions na meron yung doll. So, actually, naghahanap siya ng ano, ng parang mag-aampon sa kanya, gano'n.
Ah, baka nagtampo kasi siya sa amin dahil binenta namin siya. Dapat kasi hindi na talaga natin siya binenta. Sabihin nyo nga, ano, Idol Ed, sabihin nyo wag na siyang magtampo kasi hindi na namin siya ibebenta kahit kailan.
Okay.
Mabait yun. At saka swerte yun.
Eh kaso nga, binenta kasi natin eh.
Swerte yun pa rin sa akin.
Eh, kasi ang ano nito, yung ano niya, wandering, ibig sabihin, lumalabas siya, naghahanap ng mag-aampon sa kanya, ganun yung ano niya. So, kung isi-shield ko siya dito sa kanyang lalagyan, dito lang talaga siya.
Oh, dito na lang siya.
So, si-shield ko.
May blood energies dito sa ano.
So may bad energy.
May blood energy dito.
Blood energy dito. So, diyan naman sa samurai.
Dito, dito.
Ha?
Dito sa mga yan. Parang may dugo.
Dito. Ito po.
Parang may energies ng
Di, ito po, nabili ko itong parehas dun sa pinatay. Yung collector niyan, pinatay po. Si, ah, uh, saan ba to? Taga Laguna.
Sa Laguna.
Sir Angelo, kilala niyo yun, di ba? Yung may may-ari po niyan is Minurder. Ano pangalan ito yung collector na to, yung taga Laguna?
Um, ano, yung
Sa Finding Yaman. Sino? Hindi, hindi sa kabila. Yung mayaman na angkan.
nagbablock, oh. Pansinin mo yung tunog niya. Pagka hinampas mo siya, nagbablock. Hindi, oh,
Paglali.
oh, ayaw niyang magtuloy.
So, ibig sabihin,
May energies ng dugo itong, actually yung mga lumang gamit kasi,
ito po meron po ako isa. Ito po kasi mga nasuot na kilala, alam na po natin na namayapa na po ang ating idol, si Francis Magalona. Yan, yung mga gamit niya ng mga namayapa na. Meron po bang mga ganyan na mga nafe-feel, mga ganyan? Yan, ito rin po, ito po, nagpakamatay po yung may may-ari niyan, si Jamir.
sobrang galit. May galit sa dibdib yung may-ari nito during that time na ano.
May galit.
Oo. Sobrang galit. Meron siyang galit sa dibdib. So, lahat ng gamit kasi, no, lahat ng lumang gamit, meron niyang mga imprints o yung memories. Kumbaga, lahat ng dumikit sa kanya, memories yun nung nagmay-ari. So, kapag dumating na yung time na nawala na yung may-ari, lahat ng naiwan niyang memories, nung hawak pa niya yung gamit na yun, mananatili doon.
Mm. Mm.
So, yun yung nababasa ng mga katulad ko. Ang problema natin, meron tayong mga negative imprints. Yung mga negative imprints, yung mga negative energies na yon, enough yon para makatawag naman ng mas marami pa. And uh, eventually, makaka-attract ng mga demonic entities. So, yun yung reason kung bakit yung mga gamit na pinapa-cleanse muna bago ipasok sa bahay. So, So far dito, yun lang, yung mga yun. So yun yung medyo mabigat.
Ngayon, pinagaan nyo na po yun. Magaan na po siya.
Actually, cleanse natin, yun yung, yun yung trabaho nito. Parang imagine niyo yung ganito, no? Ang energies kasi, palagi yan buo, no? So vibration siya. So pag pinatunog mo siya, yung tunog kasi ng brass, yung tunog ng mga tanso, pag yan ay nag-vibrate, binabasag niya yung mga negative energy niya.
Dire-diretso.
At eventually, sasabog na yan, kakalat hanggang sa mawala na. Parang ganun lang, ganun yung analogy. Hindi, kagaya niyan, yan, lumang ganyan, hindi, hindi mo pwede sabihin na, eh, lumang plancha lang yan eh.
Wala lang siya. Meron pa rin siyang entity dyan.
Meron yan.
Yung mga nagmamayari.
Kung sino yung humawak niyan, meron pa rin ano yan sa kanya. Ganun pa rin.
Mm. Ako po, maraming maraming salamat, Sir Ed.
Thank you, sir.